Kanina, magkakausap kami ng mga high school friends ko through chat sa Facebook Messenger. Mabuti na nga lang may mga ganitong apps na ngayon, yung pwede na kayo magkausap ng real time. At pwede pa kayo magkakakitaan kasi meron ng video call. Hindi katulad dati, kapag ka nasa malalayong lugar kayo, long distance call pa. Siyempre, hindi pwede, mapapagalitan kami ng mga nanay at tatay namin. At since nagkakachikahan kami, ang mga nagiging topic namin ay tulad ng kung ano yung updates, kung ano yung pinagkakaabalahan ng bawat isa, kung ano yung mga ginagawa namin habang nagkakausap kami through chat. Minsan nagpapakitaan pa kami kung ano yung mga kabisihan namin ng araw na yon. At isa din po sa napag-uusapan namin ay yung mga activities namin or yung mga kalokohan, katatawanan na mga ginawa namin nung mga bata pa kami, nung high school pa. Masarap kasing balik-balikan yon, ang sarap i-recall. At hindi rin po nawawala sa topic namin ang pagkain. May time pa nga na nagsisend kami ng mga pictures kung ano yung mga ulam namin for that day, kung ano yung niluto ng isa, kung ano yung mga bagong menu or yung mga menu na pwedeng i-share para matry din namin. Katulad kanina, na-recall ng isang barkada namin yung hindi niya makalimutan na niluto din ng isang friend namin para sa lunch namin sa bahay nila na tawag dito, yung ginisang sayote. Hindi nga lang daw niya matandaan kung ano yung sahog na ginamit ng classmate namin. Kaya eto tuloy yung niluto ko ngayon, ginisang sayote. Since meron akong natira pang sayote sa ref, meron po akong pork, nilagyan ko lang po ng shrimp cubes para sa dagdag na lasa. At ayan, ito na po yung ulam namin ngayon. Kaya kayo, ano ba yung kwentong sayote nyo? Share nyo naman yan.